Morning, good morning, mga katubol. So karon, mga katubol, so nag-craving ka, gusto nimo ni siya. Kini siya, ulam ni siya natira. So gawin nating special ang ating luto ngayon. Ayan na. <laughs> Gawin natin siyang sisig. Yung igado na naging sisig. O, sarap na yan ha. Yan. Gawin yung ano yung ulam ninyo. Para meron tayo bago kung pumasok, oh, may ulam na. Perfect pang-agahan. Para pagpasok, iwas gutom dahil matagal ang break time. Lunch time pala. Oh. Oh ha, may ano pa yan. Alam nyo na kung saan galing yan. Sa Watwatan. Oh, ito na yung katubol yung pagkain ko. Tapos ito naman yung pagkain sa alaga ko. Hindi siya pwedeng pumasok na walang kinain. Ayan. Sabay kaming kumakain pagkatapos niyang maligo.